This video mga idol, no, magluluto po tayo ng galunggong na pinamalhan sa Ilonggo o paksiw sa Tagalog mga idol, na may sapin na kamyas. Ito po mga idol, no? Hindi po tayo mawala ng kamyas na tuyo na mga idol, no? Uh, sa panahon ng maulan, eh, kailangan natin ito ngayon dahil po ang kamyas na matutuyo sa ulan mga idol. <laughs> Ano po mga idol, no? Ano po, oh. May, may kamyas at uh, dahon ng lemongrass mga idol. May isda po tayo, galunggong. Yung po ng kamyas po, no, sa dahon ng saging. Uh, may lemongrass tayo. Kamada po natin isda mga idol na. Ano po. Oh. Kaya maayos po yung pagkakamakamada para hindi siya madurog pagka naluto po mga idol. Gitna. Ulo po natin ng kamatis. Kalat po natin, no. O, sibuyas. O, bawang. At may konting luya mga idol, no. Siyempre, gamitan po natin siya ng sinamak na may sili po mga idol, no. Ilugong natin mga idol. Ganyan lang po kasimple pagluto mga idol, no. Pag naluto na po, sasapo natin itong okra. Lagyan po natin ng asin mga idol, no. Konti lang po. Para madisarap. Mamaya po nalalagyan ng mga masitas saka patis, no. Uh, lutuin na po natin, no. Takpan po natin. Lagyan po natin ng mantika po, no. Ito, oh. Sa konting mamasitas. Hmm. Okay na po yan mga idol. Saka importante po yung patis po, toyo. Hmm. Okay na po yan mga idol natin. Takpan, takpan po natin. Lagyan po natin sa babaw yung okra. Takpan po natin mga idol. Kunin po natin yung okra mga idol, no. Hello guys, salin na po natin sa plato, no, ang ating pong luto na pinamalhan sa Ilonggo, no. Wow, yummy. Ah, parami naman ang ating kain to mga idol, no. Ah, morning morning po sila dyan mga idol. Hello guys, uh, luto na po yung ulam namin, no. Uh, tara po, tayo makakain na, tayo, tayo makapahinga ng konti mga idol, no. Uh, uh, maulan na panahon po ngayon. Uh, God bless po sa lahat. Ingat po lagi mga idol sa mga naro ng pinamalhan sa Ilonggo, no, galunggong. Yung mga prutas tayo dyan mga idol. God bless po sa inyo lahat dyan. Ingat po lagi mga idol sa mga naron.